Hey, what's up mga kautoy? Good morning everybody. Good morning mga kautoy. So yan, kagigising lang po natin. Galing biyahe. Uh, Manila to Atimonan. Ngayon naman ay papunta tayo ngayon dito sa uh, palengke. Pag Sabado kasi, Sabado ngayon, ay uso yung tinatawag naming Tyangge o yung mga murang bilihin dito sa may tabing dagat, Tyangge. Tyangge ng Atimonan, Quezon. So pakipakita ko sa inyo ang Tianggian dito sa Atimonan, Quezon. At dahil Sabado ngayon, ayan, may Tianggian. So andito na ako ngayon sa may Tyangge. Ayan. Mukhang malaki-laki yung Tianggian dito ngayon. Maraming tao. So ipapakita ko sa inyo ng mga Tiangge-Tiangge. So yan po yung Tianggian dito. Tianggian mula dun. Ayan, maraming Tiangge at mayroong may mga may mga Ferris wheel na ako nakikita doon. May mga, kasi malapit na kasi ang piyesta. So yan, mga gulay-gulay dyan. At puro, uh, parang may mga rides na dito. Ayan, pakita ko, punta mo sa mga rides, rides. Ayan. Ah! Mukhang may mga rides na nga dito. Ayan, no. Dahil uh, maaga pa, may mga rides na ngayon. Dahil ang piyesta po rito ay August one and two. Ayan, nakita nyo? May rides na dyan. Ayan. Ayan, may mga bingguhan na, may mga perya. Ayan. So, ginagawa pa lang sa ngayon. So, yan yung palengke. Eh, doon naman tayo sa palengke. Doon tayo sa palengke. Ano bibili sa palengke? Ayan, mga gulay. So, magtatanong tayo magkano yung mga twenty-one for... Magkano po sa bawang? thirty-five, one four, pwede na. Bawang kalahati.
Bumili ako ng luya. forty. forty ang luya. So, bibili, bibili tayo ng uh, ampalaya. Ampalaya, oh. Kamatis. Ampalaya, kamatis. one ten po. Kasama yung ano. Maraming bumibili. Bumibili ngayon. So, bumili ako ng luya, one fourth, forty. Mura na yun. Bili tayo ng tuyo. Tuyo. Ayoko ng tuyo. Bibili akong pako. Pabili nga pong pako. Mga dalawa lang po. Magkano po sa ganitong ano? Ah. Sa mga kautoy, so galing akong palengke. So papakita ko sa inyo yung mga nabili ko sa palengke. Ito, ito nabili ko, yung favorite ng lahat. Charan! Niyubak, niyubak. Ayan, niyubak yan. Sarap. Tayo, niyubak. Kaya bumili ako ng niyog. seventeen pesos. Dalawa. Mura. So, bumili rin ako ng suso. Ayan, kasi magagata tayo ng pako na may suso. Ayan siya. Yan siya. Mga suso. Yan, bumili ako ng suso. Bumili ako ng ng uh, kamatis. Ayan, forty-four pesos. Ayan, forty-four pesos lahat to. one, two, four, six, eight, nine. nine siya. Siyempre, bumili ka ako ng para dun sa suso. Ito yung pako. Pako, sa English ay, anong English ng pako?
Ha? Hindi ah. Pako snail. <laughs> Pako. Pako. Or tinatawag natin ano, parang water something. Basta yun na yun. Search nyo na lang sa Google.
Kamatis na.
Fern! Ayun, fern. Ayan, fern.
Kumuha ka ng kamatis.
Tapo, meron.
Kamatis.
Bili ako ampalaya, apat na piraso. Kasama itong repolyo, one ten. one hundred ten. Mura na. one hundred ten. Bumili ako ng, siyempre, favorite ng lahat, one hundred, one hundred. Tapos kalahati, kalahati, one hundred. Yan, ano pa ba? Luya, forty pesos. Yan. Luya, forty pesos. Ah, uh, itong dalawang binili kong sibuyas, dalhin ko sa Maynila. Ay! Mga sibuyas, so dalhin ko sa Maynila yung isa. Ano yan, eighty-eight, eighty pesos. Tapos itong seventy pesos na bawang, marami naman siya. So one fifty yun. one fifty. At syempre, ang favorite ng lahat, ang pinakamahal, fifty pesos. Oh, mahal daw ito. May gulay.
Bumili ka pa ng nyog, bili tayo.
Ayun. So, ito na yung nabili ko. Lahat.
Dala ng ating magluto ka.
Hmm. Ayan na lahat yung gulay. Bawang. Shoutout sa tatay ko. <laughs> Diyan na magtatapos sa aking video mga kautoys. Hanggang sa muli. At sana nagustuhan niyo itong video na ito. Bye for now!